Tubig meron lang. Ipon, bukas ipon challenge. Yan. Ayan, tapos na natin buksan ang ating ipon challenge. Ayan, ito matagal ko na tong angkasya. Last year pa ako nag-start nag-angkasya. Every five months, nag-o-open, ino-open ko na siya every five months. Tapos, para ma-sure ko na nakahulog ako rito, ayan, araw-araw three hundred pesos ang hinuhulog ko sa aking angkasya. Para hindi ako makalimot at alam kong consistent ang aking paghulog dito, ay iniekesa ko ang calendar. Ayan. Ayan. Mula, asa na ba siya? Ayan. Okay, ito. Mula January, ayan, hanggang May, ay hanggang April. Ayan, May pala ngayon. Hanggang April. Yan. Start ako ng uh, January hanggang April. Ayan. Hanggang April thirty, thirty. Ayan. Ang aking ipon challenge. Ayan. Sobrang kailangan disiplina talaga ang paghuhulog sa ipon challenge. Ayan, iniisip ko na lang na uh, dito ko hinuhulog yung aking mga pangmerienda. Ayan, yung mga pang softdrinks, tinanggal ko yan. At inipon ko ng inipon kasi mahilig ako sa R C. Ayan, sa softdrinks, ayan, merienda, mga kutkutin. In-stop ko yun, tapos hinulog ko ng hinulog dito. Bale, Unang five months last year na aking inipon challenge ay nung nag-birthday yung aking panganay, ayan, nilagay ko siya sa kanyang birthday celebration. Ayan. Nilagay ko siya doon, yung gift namin sa kanya na money box.
Hala, napakahaba. Open, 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 open. Ang dami. Ayan na, bubuksan na.
Oh!
Wow! Ano nga ba kaya abutin niya? Violet Tips pala eh.
Oh, pahingi!
Laki yan. Parang masaya.
Uy, pahingi, kuya!
Parang pera, diba? Ayan ang hinihintay. May cameraman.
Kaya pa bili ng game?
Ayun po, mag-extend po tayo. Wow! Pakibilang po.
Pahingi! Bago P C!
Bago pa.
Ay, si Paolo naiinggit oh. Malapit na, malapit ka na mag-debo.
Tapos yung pangalawa ko naman na last year na last quarter of the year, ayan, mula uh, July, ayan, to December, hindi natapos ang December, inopen ko na siya. Nag-ipon ako doon kasi gusto ko bongga yung mga gift ko, yung ganyan, makapag-celebrate kami ng masaya, ng ano, magarbo. Masaya naman pala lagi aming celebration, magarbo. And then, ang pinaka, ano ko rin, na motivation ay mabilang ko ang aking mother, ayan, ng new T V, ayan, para maganda na yung kanyang papanooran. Tapos, ang gusto ko sana, yung merong YouTube na yung T V, ayan, para hindi siya lagi sa cellphone nanonood kasi ginagawa niyang radyo yung T V. Kaya lang, sad to say nga, may pangyayaring hindi namin inaasahan. Yung perong, yung perang aking naipon ay nagamit ko sa aking tatay at saka sa aking Kuya Ramil. Ayan. At yan, nag-start ulit ako nitong January. Ayan, i-open natin at ihuhulog na natin siya sa bank. Ayan, hulog natin siya sa bank para madagdagan, nat-, madagdagan na yung savings natin sa bank. At bilangin natin kung magkano ang ating naipon. Ayan, ito uli ang aking ginagamit na angkasya. May mga coins pa rin siyang naiwan sa loob. Hindi ko na kinukuha yung mga coins. Ayan, balik natin itong coins. Hindi ko na kinukuha yung mga coins kasi siya ang magiging taong bahay. Yan, para laging may laman ng aking angkasya, hindi siya mauubusan. Ayan, di ba? Ang ganda ng angkasya ko. O, ayan. O, di ba? Bilangin na natin ang ating naipon. Ayan, mula January one hanggang uh, April thirty. Ayan, bilangin natin. <laughs> Ang hirap bilangin kasi gusot-gusot. Ayan, okay. one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six thousand five hundred. Biruin niyo yan sa araw-araw nyong paghuhulog sa inyong ipon challenge ng three hundred pesos ay nakaiko-, nakaipon po tayo sa loob ng limang buwan ng thirty-six thousand five hundred na ating pong ipapasok ito sa bangko. Ayan, para sa savings, para sa future at kung sakasakali kung meron mang emergency na hindi natin na naasahan, ayan, ay meron tayong mahuhugot. At syempre, sa mga vacation, ganyan, sa mga pag-relax, ayan, meron tayong mahuhugot at higit sa lahat sa pagtupad ng ating mga pangarap. five months, thirty-six thousand five hundred, not bad. Ayan, mag-i-start ulit ako ngayong May one. Ayan, mula May one, mag-i-start ulit ako na maghulog dito sa ating ipon challenge at saka abangan natin kung kailan natin uli bubuksan. Ayan, ang ating ipon challenge. Gusto ko sana every five months, binubuksan ko siya. Kasi nakakatakot din na matagal na nandito siya sa sa bahay kasi hindi natin alam. Baka mamaya may in case of ano, diba? Ayan, kaya binubuksan ko siya every five months, sinuhulog ko sa bank o may paggagamitan tayo. Importante. Ayan. O, diba? three hundred lang araw-araw. Diba? Ayan, nakaipon tayo ng thirty-six thousand five hundred. Ayan. Talagang sobrang disiplina at para hindi mo malimutan kung ikaw ay nakahulog ba o hindi, ay lalagyan nyo ng X. Ayan, ganito ginagawa ko. Sinusulatan ko ng X yan. Ibig sabihin nun, pag may sulat na siyang X, nakapag-drop na ako sa kanya ng three hundred pesos. Kung sumablay man ako dahil walang ginipit, ayan, walang pera, babayaran ko siya. Iniisip ko na lang may utang ako na kailangan kong bayaran siya. Kaya, babayaran ko siya. Halimbawa, five days akong hindi nakahulog o two weeks akong hindi nakahulog, babayaran ko siya. Iisipin mo na lang na may utang ka na kailangan mong bayaran dito. Okay, okay, isipin mo, kasali ka sa isang paluwagan. Ayan, yan ang gawin nyo. O, di ba? Or sa five months, nakaipon ka ng thirty-six thousand five hundred. Not bad, di ba? Sa three hundred araw-araw. Ayan. O, paano? Madlang people, ayan. I challenge you, start your own ipon challenge because, ayan, o, kita nyo, naka thirty-six thousand five hundred tayo. Nang tiyaga-tiyaga lang, o, di ba? Bawasan yung, isipin nyo yung softdrinks nyo, tanggalin nyo yung softdrinks nyo, ihulog nyo sa inyong ipon challenge, magugulat kayo. Nakaipon na pala kayo ng libo-libong pera. Ayan. Maraming salamat, madlang people. Hanggang sa susunod na video.